Kapag usapang mid-range to budget phone, talagang hindi mawawala sa usapan dyan ang mga Redmi phones. Ngayong twenty twenty-five na at may na-release na naman na panibago which is ang Redmi Note fourteen series, ang tanong, isulit pa bang bumili ng mga Redmi phones ngayong twenty twenty-five?
Yo, what's up guys? I'm Rael De Guzman. Welcome back again to my YouTube channel. And kung makikita nyo guys, meron na naman tayong panibagong smartphone na re-reviewin. And this is the Xiaomi Redmi Note fourteen Pro five G. Actually, na-unbox ko na siya guys, so hindi ko na na-videohan yung unboxing. Pero ilang araw ko na rin kasi itong gamit, no? And nakakamiss mag-review ng mga Xiaomi phones. So ang tanong, sa ilang araw na paggamit ko nito, sulit kaya itong phone na to? Kung natin patagalin pa, pag-usapan na natin yan. Okay, so quick specification lang, meron tong MediaTek Dimensity seventy-three hundred Ultra, two hundred megapixel main camera, and six point six seven inch na AMOLED display na Crystal Res one point five K resolution na may hundred twenty hertz of screen refresh rate, and meron siyang five thousand one hundred ten milliamp hour capacity na battery. So meron pa tong mga features like I P sixty-eight waterproof rating at napakadami pa guys. And then twelve gigabytes of RAM and two fifty-six of internal storage itong gamit ko. So para sa akin, no, sobrang ganda ng mga features niya. Pero again, tignan natin kung talaga bang sulit yung kanyang presyo para sa kanyang specs.
So hindi ko na pala na-videoan yung mismong unboxing nitong phone na to guys, no? Pero share ko pa rin yung laman sa inyo nung box. Syempre hindi mawawala dyan yung mga papeles kagaya ng user's manual at yung kanyang mismong case. And then hindi rin mawawala dyan yung panundot or pin ejector or SIM ejector at syempre yung kanyang charging cable na U S B A to U S B C. And then yung kanyang forty-five watts na charging brick. At yung mismong napakagandang unit na to. So sa build quality guys, yung kanyang harapan is may Corning Gorilla Glass Victus two na protection. And then sa likod naman is plastic back lang pero napakaganda pa rin ng kanyang design. And syempre plastic frame lang din. So pagdating sa kaliwa, wala na masyadong nakalagay dito. So malinis tignan. Pagdating naman sa baba, andito yung dual SIM tray pero wala na siyang S D card slot. Meron siyang Type-C port, mic, and then yung kanyang speaker grill. Pagdating naman sa kanan, yung kanyang power button at yung kanyang volume rocker. So sa taas naman yung pangalawang speaker, pangalawang mic, and yung I R blaster na pwede natin pang-control sa mga gamit sa bahay kagaya na lang ng television.
Actually guys, yung Redmi Note fourteen series na global, may apat ata na variant. Yung Redmi Note fourteen four G, Redmi Note fourteen five G, and itong i-reviewin natin na Redmi Note fourteen Pro five G, and then yung Redmi Note fourteen Pro Plus five G. So ba't ba mas natripan kong reviewin to? Kasi guys, para sa akin, yung presyo ni Pro Plus five G na twenty-two ata, twenty-two K o twenty-three K pataas, is overpriced na para sa specs niya. Kasi kung bibili kayo ng Pro Plus five G na nasa twenty K plus, eh masasuggest ko sa inyo, bilhin nyo na lang yung Xiaomi fourteen T kasi mas maganda yung camera nun at mas malakas yung specs nun. Kaya mas gusto ko or mas natripan kong bilhin tong si Redmi Note fourteen Pro five G.
Sa display naman, meron siyang curved AMOLED display na may six point six seven inch na one point five K resolution, Corning Gorilla Glass Victus two, two hundred forty hertz touch sampling rate with P three color gamut and H D R ten. So kung ako ang tatanungin, talagang sharp and pop up yung mga color na pinoproduce ng phone at screen na to. Kung makikita nyo guys, sobrang ganda nung kanyang display. Perfect manood dito ng mga Netflix or kahit YouTube, YouTube. And kung mapapansin nyo rin guys, talagang manipis at pantay lahat ng kanyang mga bezels. And alam ko yung iba ayaw ng mga curve, pero ako kasi guys, gustong gusto ko yung mga curve, lalo na yung mga curve AMOLED kasi ang futuristic lang tignan. Sa display settings, pwede mo rin naman baguhin yung kanyang screen refresh rate to sixty hertz lang or one hundred twenty hertz. Pero mas maigi kung ilalagay nyo lang sa default para mas makatipid ng battery. Then pwede nyo rin paglaruan or timplahin yung kanyang color settings dito sa color scheme. So sa kanyang screen brightness naman guys, kaya nito to one thousand eight hundred up to three thousand nits of peak brightness. So sa ganyang kaliwanag guys, kahit gamitin ko tong phone na to, direct sunlight sa labas, visible at visible pa rin yung kanyang mismong display.
Okay, so pumunta naman tayo sa presyuhan ng phone na to. Yung twelve two five six is seventeen nine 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 and then yung twelve five twelve G B is nineteen nine nine nine. So itong, ah, twelve two five six yung mas sulit. Kasi alam nyo kung bakit guys, yung halos twenty K na na phone sa ganitong specs is hindi sulit. So para sa akin, kung bibili ka ng Redmi Note fourteen Pro five G, either ito yung bilhin mo or kaya yung online exclusive na eight two five six. Kasi alam ko nasa around fifteen K ata yan, mga ganon. Pero wala siya sa global eh, or wala siya sa mga store. So ito na yung kinuha ko, yung, ah, twelve two five six. Then sa color naman guys, meron siyang midnight black, coral green, and lavender purple. Pero para sa akin, ito yung may pinakamagandang design. Tingnan nyo guys, oh, sobrang perfect niya tingnan. Lalo na pag natatamaan ng araw guys. So para sa akin, ito yung pinakamagandang color sa Redmi Note fourteen Pro five G.
So sa haptic feedback naman, masasabi ko lang na maganda yung haptics ng phone na to. Hindi siya sobrang pangit, hindi naman flagship level, pero sakto lang yung kanyang haptics. Wi-Fi connectivity naman, kaya nito up to Wi-Fi six, pero depende na lang sa router nyo. Pero yun, wala namang naging problema sa kanyang Wi-Fi connectivity. Sa mobile data usage guys, napansin ko lang na medyo hindi ganun kalakas sumagap tong phone na to. Pero para sa akin, depende pa rin naman sa lugar na yan kung nasan kayo. Pero ayun, wala naman ako naging problema sa kanyang, ah, mobile data usage. Okay na okay naman. Other features na nagustuhan ko sa phone na to is yung kanyang floating window na napaka-smooth. And then syempre hindi mawawala dyan yung split screen na magagamit natin pang multitask. And then nagustuhan ko rin dito guys na yung features na pag pinindot mo ng matagal yung navigation bar sa baba at kinilik mo yung image na gusto mo, automatic na siyang masasearch dito sa Google. So alam ko may ganito ng features sa ibang phone, pero natutuwa pa rin ako dito dahil napaka-advanced ng feature na to. So meron tong I P sixty-eight water and dust resistant na pwedeng ilubog sa tubig ng one point five meters for thirty minutes. Pero I suggest na huwag nyo nang subukan guys at ingatan nyo na lang yung mga phone nyo. Usapang processor naman, meron tong MediaTek Dimensity seventy-three hundred Ultra Ang kanyang RAM is twelve gigabytes L P D D R four X RAM, two fifty-six of internal storage na U F S two point two. Ang kanyang G P U is Mali G six fifteen. Android fourteen and Hyper O S one point zero point seven. So medyo na-disappoint lang ako na naka U F S two point two lang siya. So pagdating naman sa gaming, ito naman yung kanyang settings dito sa Call of Duty. So kaya naman niya ng max max, and yes, na-try ko na yan at hindi ako nakakaramdam ng lag. Pero napansin ko dito guys is talagang smooth yung kanyang gyro. So yes guys, kung mahilig ka talaga sa mga shooting games, mae-enjoy mo rin tong phone na to, especially itong Call of Duty Mobile. And as you can see, wala naman ako nararamdaman na lag or frame drops dito sa Call of Duty Mobile. Pagdating naman sa M L guys, ito naman yung kanyang settings dito sa Mobile Legends. So kaya niya talaga ng super at ultra ultra. And again guys, no, alam naman natin na itong larong to is kahit yung mga patatas na phone is kayang-kaya niya. So itong Redmi Note fourteen Pro five G is kayang-kaya niya din itong si Mobile Legends. So kung ako ang tatanungin guys, yung chipset niya is hindi super lakas na chipset. Kumbaga ito yung phone na talagang pang casual gamer lang. Pero halos lahat naman ng iba to kong games dito is kayang-kaya niya. Pero again guys, kung ikaw yung tipo ng tao na talagang heavy gamers and talagang babad na babad lagi sa paglalaro ng mga online games or kahit anumang laro yan, eh masasabi ko lang na hindi para sa'yo itong phone na ito. Sa benchmark score naman guys, ito yung kanyang score, umabot ng six hundred sixty-six thousand plus points. And ito naman yung kanyang breakdown points dito sa Antutu benchmark. Ito naman yung kanyang result sa throttling test. Maganda na hindi naman bumaba yung kanyang result dito sa throttling test. Sa usapang camera naman guys, meron tong two hundred megapixel main camera, eight megapixel ultra wide, two megapixel macro, and twenty megapixel selfie camera. So mukha siyang apat na camera guys, pero flashlight lang yung isa dyan. Sa kanyang video recording naman guys, kaya niya up to four K at thirty F P S sa main camera. And then sa front camera naman, kaya niya up to ten eighty p at sixty F P S. So ito yung mga sample pictures na kuha ko nung isang araw guys. Kung titignan nyo, sharp and detailed talaga and maganda talaga yung mga bokeh effect niya kahit sa food shot or kahit yung portrait mode, maganda talaga yung kuha niya. Kahit nga hindi naka-enable yung two hundred mode or kahit four X lang, tingnan nyo guys, oh, napaka-sharp and detailed pa din. Kaya din niya up to thirty x zoom pero blurry na siya. So talagang gustong gusto ko yung kanyang main camera. And kung titignan nyo guys, kahit yung night mode, kahit nasa loob na ako guys, talagang detailed pa rin yung mga kuha ko. Ang hindi ko lang natripan dito guys is yung kanyang selfie camera. Kung titignan nyo guys, no, hindi rin maganda yung video recording niya sa harapan, ten eighty p at sixty F P S, and stable naman siya, no. Pero again, sana ginawa na lang four K kasi nga guys, below twenty K na itong Redmi Note fourteen Pro five G. Pero para sa akin, acceptable naman na siya. So sa video recording naman sa kanyang main camera, kaya niya up to four K at thirty F P S. So makikita nyo guys, sharp and detailed yung aking nakukuhang video. And yes, maganda pa rin para sa akin yung kanyang video recording. Don't expect too much, pero Maganda na to guys, like for example pang vlog-vlog or pang take ng sample video. And kung makikita nyo, talagang pop up din yung mga color and talagang stable din siya. Mabilis din yung kanyang focus kung makikita nyo. So para sa akin, maganda yung camera at video recording ng phone na to. Dito naman guys, ten eighty p at sixty F P S lang to. E nasa loob na kami ng sasakyan habang nagmamaneho ako. Pero kung makikita nyo, talagang stable pa rin siya. So talagang perfect tong phone na to pang vlog-vlog. So again, maganda yung camera at video recording ng phone na to. Pwera lang sa selfie camera. Pero don't expect pa rin na flagship level yung kanyang camera quality. Pero guys, no, acceptable na yung kanyang camera. Sa battery naman, meron tong five thousand one hundred ten milliamp hour capacity. And inaabot sa akin to ng maghapon. The next day, meron pa ako mga fifteen to twenty percent. And then yung kanamang charging time guys, meron tong forty-five watts turbo charge. So from ten percent to one hundred percent, is inaabot lang sa akin ng one hour and five minutes. So in short, makunat talaga guys yung battery niya and mabilis din talaga siyang mag-charge. Okay, so ayan guys, pumunta naman tayo sa kanyang speaker. As you can see, naka-dual speaker na rin siya. Dito sa baba, di ko alam kung nagko-focus. Ayan guys, sa baba yung speaker niya. And then yung pangalawang speaker dito sa taas. And then naka-Dolby Atmos na rin yan. Pero kayo pa rin ang humusga guys.
At sulit ba siya para sa presyo ng eight to ten thousand? And ilang araw ko na rin gamit tong smartphone to. So tara, pag-usapan natin to sa video natin ngayon. Tara, let's go!
Yo, what's up guys? I'm Rael De Guzman. Welcome back again to my YouTube channel. And ngayon may panibago na naman tayong smart view na ako. Okay. So kung makikita nyo guys, maganda talaga yung speaker niya, buong buo. Medyo bitin nga lang sa bass. Pero sa akin, perfect to pag nanonood kayo ng mga movies, nakikinig ng music, kahit di na kayo actually mag-headset. Malakas at buong buo yung kanyang speaker. So para sa akin, ten out of ten yung kanyang speaker. Okay, so overall, ito masasabi ko sa phone na to. Actually, na-enjoy ko siyang gamitin. Ilang araw ko na siyang gamit actually. And unang-una ko talaga nagustuhan sa kanya is yung kanyang display. Kasi wala akong problema guys. Napakaganda. Ang ganda ng brightness. Naka one point five K na resolution. Sobrang sharp. Ang sarap manood dito ng mga movies, Netflix, et cetera. And yung camera niya guys, ang ganda actually. Kahit naka-off yung two hundred megapixel, sharp and detailed. And then yung gaming performance niya guys is para sa akin sakto lang din. Hindi siya pang talagang pang heavy gamers. So kung naghahanap ka ng phone na pang gaming, hindi to para sa'yo. Battery niya guys is okay na okay sa akin. Makunat na makunat, so wala akong problema sa kanyang battery. And then the rest, ayun. So, pero again, para sa akin meron pang ibang mga phone na mas sulit sa ganitong presyo. Pero kung Xiaomi fan ka guys, sulit na sulit na tong phone na to. Okay lang guys, kung nagustuhan mo tong video na to, give it a thumbs up. Siyempre, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe. Peace!